Parang may paro-paro tayo dito ah. May paro-paro tayo dito.
Oo nga eh. Hawakan mo na. Wala na. Wala na! <laughs> Tara na, wala na. Konti lang. Mga anak mo. Wala pa. Wala na, wala na oh. Uwi na tayo. <clears throat> Wala na, hindi nakakatulad dating maraming paputok. Konti na lang paputok. May bisita yun sila baga. Ha? Tara, lakad na, ma'am, ano? Wala na, hindi na gaano maraming paputok. Hindi na katulad dati. Konti lang.
Sila?
Wala na.
Mamaya na.
Kaya nga.
Tandaan mo, Tony, pag nakarating ka sa isla ng mga
Wala na po.